Ha? <laughs> <laughs> Magsawa kag gyud diri og kanang udot sa kamote. Ha, <laughs> sa <Pukos> kamote. Ibog na malala mang taan kung ano sa mote. nang inun sa live na putas nang ko. Bukos kamote. Lahat itong nasa lupa sis kay nga no. siya nga. Dili di, siya gahe. Kana gahe? Gahe siya. Mm -hmm. na lang sa lupa. Di ba ang, ang outcome sa lupa nga tanong ay kanyang diri o. Mga gani, sa, sa lupa na lang ka panguha. Kira po oh, siya. Dahon lang yung mukhaon anak. Hmm. Daghang kayo dito ba yato o?